Ikalabimpitong Kabanata. Kasinungalingan tungkol sa iyong pinuno. Nabanggit ko kanina na isa sa mga kasinungalingang sasabihin ng mga pinuno sa inyo ay dapat kayong lahat ay magsama-sama sa ilalim ng isang pamahalaan. Ang mga dahilan kung bakit sila naglalako at ang kanilang mga motibo para dito ay mga kasinungalingan. Sa kasamaang palad, ang kaganapan mismo ay hindi isang kasinungalingan. Ito ay mangyayari. Magkakaroon ng isa world government. Sa pamahalaang iyon ay magkakaroon ng isang pandaigdigang pinuno, ang Antikristo. Ang leader na ito na lilitaw ang magiging pinakamahusay na tagapagsalita na narinig mo. Sasabihin niya ang mga bagay na mukhang kamangha-manghang at itataas ka. Magkakaroon siya ng plano para ayusin ang mga problemang sinasabi niyang naging dahilan ng pagkawala naming lahat. Magkakaroon siya ng plano para ayusin ang ekonomiya at kaguluhan sa mundo. Gusto mong makinig sa kanya at sumunod sa kanya. Gagawin ng lahat. Sa katunayan, iisipin ng mga tao na siya ay ipinadala mula sa langit. Iyon ay dahil ang pinunong ito ay makakagawa ng mga tanda at kababalaghan. Sasabihin nila na siya ang tagapagligtas, si Jesus mismo. Tingnan natin ang mga kasulatan na nagsasalita ng mga bagay na ito. Ang mga kasulatang ito ay naghahayag na ang Antikristo ay magiging isang dalubhasang mananalumpati. Tandaan na ang halimaw ay ang Antikristo at ang dragon ay si Satanas. Magsasalita ang Antikristo ng mga dakilang bagay kabilang ang mga papuri at papuri. Sinamba nila ang dragon sapagkat ibinigay niya ang kanyang kapamahalaan sa hayop at sinamba nila ang hayop na sinasabi, "Sino ang katulad ng hayop? Sino ang kayang makipagdigma sa kanya?" Isang bibig na nagsasalita ng mga dakilang bagay at kalapastanganan ay ibinigay sa kanya. Apokalipsis labintatlo, apat hanggang lima. Sisirain niya ang mga gumagawa ng masama laban sa tipan sa pamamagitan ng mga pambobola. Daniel labing-isa, tatlumpu't dalawa. Sa mga talatang ito, nalaman mo na ang Antikristo at ang kanyang kasamang huwad na propeta ay maaaring gumawa ng mga tanda at kababalaghan. Makakakita ka pa ng apoy na bumababa mula sa langit. Ngunit nalaman mo rin na ang mga ito ay mga kasinungalingang kababalaghan, panlilinlang, at ilusyon na nilalayong iligaw ka.
Sa unang kasulatan, tinutukoy niya ang Antikristo. Sa huling kasulatan dito, tinutukoy niya ang huwad na propeta at ang halimaw ay tumutukoy sa Antikristo. Siya na ang pagdating ay ayon sa gawa ni Satanas na may lahat ng kapangyarihan at mga tanda at mga kasinungalingang kababalaghan, at may lahat ng panlilinlang ng kasamaan. Ikalawang Tesalonika dalawa, siyam hanggang sampu. Sapagkat may magsisilitaw na mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta at magpapakita sila ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan upang iligaw, kung maaari, maging ang mga pinili. Mateo dalawampu't apat, dalawampu't apat. Gumagawa siya ng mga dakilang tanda na nagpababa pa nga ng apoy mula sa langit patungo sa lupa sa paningin ng mga tao. Nililinlang niya ang aking sariling mga tao na naninirahan sa lupa dahil sa mga tanda na ipinagkaloob sa kanya na gawin sa harap ng halimaw, na sinasabi sa mga nananahan sa lupa na dapat silang gumawa ng larawan sa hayop na may sugat sa tabak at nabuhay. Apokalipsis labintatlo, labintatlo hanggang labing-apat. Higit sa lahat, ang pinunong ito ay gustong sambahin. Nakikita natin dito na itinataas ng Antikristo ang kanyang sarili sa itaas ng Diyos at, sa katunayan, higit sa anumang bagay na sinasamba. Pinalalaki niya ang kanyang sarili sa lahat ng bagay. Sa mga talatang ito, ang Antikristo ay ang tao ng kasalanan at ang hari. Huwag hayaang linlangin ka ng sinuman sa anumang paraan, sapagkat hindi mangyayari, malibang dumating muna ang paghihimagsik at mahayag ang taong makasalanan, ang anak ng kapahamakan, ang sumasalungat at nagmamataas laban sa lahat ng tinatawag na Diyos o sinasamba, na anupat siya'y nauupo bilang Diyos sa templo ng Diyos, itinatakda ang kanyang sarili bilang Diyos. Ikalawang Tesalonika dalawa, tatlo hanggang apat. Gagawin ng hari ang ayon sa kanyang kalooban. Itataas niya ang kaniyang sarili at dadakilain ang kaniyang sarili sa ibabaw ng bawat Diyos at magsasalita ng mga kagilagilalas na bagay laban sa Diyos ng mga Diyos. Siya ay uunlad hanggang sa maganap ang galit, sapagkat ang itinakda ay gagawin. Hindi niya igalang ang mga Diyos ng kanyang mga ama o ang pagnanasa ng mga babae o igalang ang anumang Diyos.
Sapagkat dadakilain niya ang kanyang sarili sa lahat. Daniel labing isa, tatlumpu't anim hanggang tatlumput pito. Maging maingat kapag nakikinig ka sa pinunong ito. Dito natin makikita na ginagamit niya ang lahat ng uri ng masamang panlilinlang upang lokohin ang mga tao. Gagamitin niya ang lahat ng uri ng masamang panlilinlang upang lokohin ang mga patungo sa pagkawasak dahil ayaw nilang mahalin at tanggapin ang katotohanan na magliligtas sa kanila. Ikalawang Tesalonika dalawa, sampung New Living Translation. Kanina pa kami dumaan sa kalsadang ito. Maraming pinuno sa lupa ang sinamba, tinawag na tagapagligtas, na inihalintulad pa nga kay Jesus na Mesiyas. Mayroong isang bagay sa ating pagkatao na gustong sumamba sa isang tao. Ang Wikipedia ay mayroon ding ilang mga pahina na sumusubaybay dito at naglilista kung sino ang sinasabing ang Mesiyas at kung sino ang sinasabing si Jesus. Narito ang ilang mga ulo ng balita upang higit pang ilarawan ito. Ehud Barak, pambansang tagapagligtas o huwad na Mesiyas? Sinabi ni Farrakhan na siya ay si Jesus sa adres ng mga tagapagligtas, ako ang Mesiyas. Naniniwala ang ilang rabbi sa Israel na maaaring si Trump ang Mesiyas o ang kanyang tagapagpauna, sabi ng may akda ng End Times. Tinawag ni Jamie Foxx si Obama na ating Panginoon at tagapagligtas sa Soul Train Awards. Lumikha si Hitler ng isang fictional persona upang ibalik ang sarili bilang tagapagligtas ng Germany. Kailangan mong malaman kung sino talaga ang pinunong ito. Ito ay si Satanas. Oo, tama ang nabasa mo. Talagang tatahan ni Satanas ang katawan ng pinuno ng daigdig na ito. Si Satanas ay isang nahulog na anghel na itinapon sa lupa nang maghimagsik siya laban sa Diyos. Pagkatapos ay tuluyan na siyang nawalan ng access sa langit sa rapture. Dito natin makikita na siya ang manlilinlang ng buong mundo. Iyan mismo ang gagawin ng Antikristo, nililinlang ang lahat ng naiwan. Sa mga talatang ito, si Satanas ang dragon. Nagkaroon ng digmaan sa langit. Si Michael at ang kanyang mga anghel ay nakipagdigma sa dragon. Ang dragon at ang kanyang mga anghel ay nakipagdigma. Hindi sila nanaig. Wala nang nakitang lugar para sa kanila sa langit. Inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas, na tinatawag na Diablo at Satanas, ang manlilinlang sa buong sanglibutan. Siya ay inihagis sa lupa at ang kanyang mga anghel ay itinapon kasama niya. Apokalipsis labindalawa, pito hanggang siyam.
Dito, ang halimaw ay ang Antikristo at nakita mo sa kasulatan sa itaas na ang dragon ay si Satanas. Sinasabi nito na ibinibigay ni Satanas sa Antikristo ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang trono, at ang kanyang autoridad. Ito ay dahil si Satanas ay nagtataglay ng Antikristo. Ang halimaw na aking nakita ay parang leopardo, at ang kaniyang mga paa ay gaya ng sa isang oso, at ang kaniyang bibig ay gaya ng bibig ng isang leon. Ibinigay sa kanya ng dragon ang kanyang kapangyarihan, kanyang trono, at dakilang autoridad. Ang isa sa kanyang mga ulo ay tila nasugatan na nakamamatay. Ang kanyang nakamamatay na sugat ay gumaling at ang buong lupa ay namangha sa halimaw. Sinamba nila ang dragon, sapagkat ibinigay niya ang kanyang kapamahalaan sa hayop, at sinamba nila ang hayop na sinasabi, "Sino ang katulad ng hayop? Sino ang kayang makipagdigma sa kanya?" Ang lahat ng naninirahan sa lupa ay sasamba sa kanya. Ang bawat isa na ang pangalan ay hindi nakasulat mula pa sa pagkakatatag ng mundo sa aklat ng buhay ng kordero na pinatay. Apokalipsis labintatlo, dalawa hanggang apat, walo. Maaari mong isipin na ito ay katawa-tawa, ngunit ang Biblia ay nagsasabi sa atin na ang mga demonyo ay may mga tao. Nagpalayas si Jesus ng mga demonyo sa maraming tao noong panahon niya sa lupa. Nagpalayas pa nga ng mga demonyo ang mga alagad ni Jesus. Napakatotoo ng pagkakaroon ng demonyo. Sa kasulatang ito tungkol kay Jesus, nalaman natin na nagpalayas siya ng pitong demonyo kay Maria. Di nagtagal pagkatapos nito, naglibot siya sa mga lunsod at nayon, na nangangaral at nagdadala ng mabuting balita ng kaharian ng Diyos. Kasama niya ang labing dalawa at ang ilang babae na pinagaling sa masasamang espiritu at mga karamdaman, si Maria na tinatawag na Magdalena, na nilabasan ng pitong demonyo. Lucas walo, isa hanggang dalawa. Isaalang-alang si Judas. Hinayaan niya si Satanas na manirahan sa kanya bago niya ipinagkanulo si Jesus sa pamamagitan ng paghahatid sa kanya sa mga punong saserdote. Pumasok si Satanas kay Judas na tinatawag ding Iskariote na ibinilang sa labindalawa. Umalis siya at nakipag-usap sa mga punong saserdote at mga kapitan kung paano niya maibibigay siya sa kanila. Natuwa sila at nagkasundo na bigyan siya ng pera. Lucas dalawampu't dalawa, tatlo hanggang lima. Dahil si Satanas ang nasa loob ng Antikristo, siya talaga ang nagsasalita at gumagawa.
Hindi nakakagulat na isa siyang pinuno na gustong pakinggan at sundan ng mga tao. Tutal, si Satanas ay isang pinuno sa langit at nakumbinsi niya ang ikatlong bahagi ng mga anghel na maghimagsik laban sa Diyos. At makatuwiran na ang Antikristo ay nagagawa ang lahat ng uri ng mga tanda at kababalaghan dahil hindi siya ganap na tao. Sinapian siya ng demonyo. Isa pang tanda ang nakita sa langit. Narito isang malaking pulang dragon na may pitong ulo at sampung sungay at sa kaniyang mga ulo ay pitong korona. Hinila ng kanyang buntot ang ikatlong bahagi ng mga bituin sa langit at inihagis sa lupa. Nagkaroon ng digmaan sa langit. Si Michael at ang kanyang mga anghel ay nakipagdigma sa dragon. Ang dragon at ang kanyang mga anghel ay nakipagdigma. Hindi sila nanaig. Wala nang nahanap na lugar para sa kanila sa langit. Inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas na tinatawag na Diablo at Satanas, ang manlilinlang sa buong sanglibutan. Siya ay inihagis sa lupa at ang kanyang mga anghel ay itinapon kasama niya. Apokalipsis labindalawa, tatlo hanggang apat, pito hanggang siyam. Tingnan ang pinunong ito kung sino talaga siya. Huwag mahulog sa kanyang kasinungalingan o sambahin siya kapag hinihiling niya ito. Inilagay ng Diyos ang kalikasan ng pagsamba sa atin upang ituro tayo sa Kanya. Sambahin ang Diyos at ang Diyos lamang. Sinagot siya ni Jesus, "Lumayo ka sa likuran ko, Satanas, sapagkat nasusulat, sasambahin mo ang Panginoon mong Diyos at siya lamang ang iyong paglilingkuran." Lucas apat, walo. Huwag kang sasamba sa ibang mga Diyos sapagkat ang Panginoon na ang pangalan ay naninibugho ay isang Diyos na naninibugho sa kanyang kaugnayan sa iyo. Exodo tatlumpu't apat, labing-apat na New Living Translation. Ako si Yahweh at wala nang iba. Bukod sa akin, walang Diyos. Isaias apatnapu't lima, lima. Kung hindi ka puspos ng banal na espiritu, iniwan mong bukas ang iyong puso para sa isang demonyo. Iniwan mo rin ang iyong sarili na bukas sa bawat panlilinlang na ibinuga ni Satanas mula sa bibig ng Antikristo. Anyayahan si Jesus sa iyong puso at magagawa mong mapaglabanan ang tukso na sambahin ang huwad na Kristong ito'y.